Yan, sasagot na naman po tayo ng tanong at ang katanungan ay ganito. Anong hayop na sinumpa? O ano yung hayop na sinumpa? Ang ahas po yung hayop na yon, yung sinumpa dito sa lupa. Ang ahas po. Mababasa po natin yan sa 3 verse 14. At ganito yung nakasulat sa Genesis 3:14. At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat ganid sa parang. Ang iyong tiyan ang ilalakad mo at alabok ang iyong kakanin sa lahat ng mga araw na iyong buhay." Ang tanong mo, ano ang hayop na sinumpa? Yun nga, yung ahas. Sinumpa siya na ang kanyang panlakad, yung kanyang tiyan at ang kanyang kakainin ay alabok. Kaya kung nagustuhan mo yung ganitong content, please na lang po paki-like. Pero kung mayroon kang tanong, pa-comment na lang sa baba para ating matalakay. At kung meron naman kayong tutol sa mga ano ko, pwede pa rin po kayong mag-comment para ating makatwiranan. Kaya hanggang dito na lang. Paalam.